Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hey, daming ice cream. Oh, what do we have here? You know, home papers. Pwede akong bumunat.
Ang angas kasi meron siyang ano, layer sa loob.
Kanina ko pa to tinitingnan eh.
Ito talaga ang pinaka na-excite ako. Yung Cocomelon. Kakaiba to ah. Malalasahan mo muna yung coconut bago yung melon sa loob. So parang magti-take muna siya ng mga three seconds bago mo maano, ma-realize na melon na yung nasa pinakaloob. Alam niyo ba yung bata pa ako? Sobrang hirap makabili ng uh, ice cream sa amin. Kasi wala masyadong gumagawa ng ice cream kasi taga-bukid ako. So, I'm happy na ano, makatikim ako ng ganito ngayon.